So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang love advice na maaaring kapulutan nyo ng mga bagay-bagay na maaari nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na po pwede mong dagdagan. Okay? Para sa ganon, mas mahalin ka ng isang lalaki at mas habulin ka pa ng mga ito. Yes, gusto mo ba na mangyari yun mga kamamay? Well, maganda sana na tapusin mo yung video ito hanggang sa huli para sa ganon, mai apply mo ng maayos itong mga tips na aking i-share sa iyo. Okay, so bago natin simulan yung uh, topic natin ngayong gabing ito mga kamamay, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share at mapag-usapan. Kung napindot mo na, maraming salamat mga kamamay at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na po pwede mong dagdagan upang sa ganon mas mahalin ka, mas habulin ka ng isang lalaki? So number one, kailangan mong dagdagan yung pag-aayos mo sa sarili mo. Oo mga kamamay, kung dadagdagan mo na ayusin mo ang sarili mo, magpaganda ka, mag-self-improve ka, ayusin mo ang ugali mo, ayusin mo ang karir mo, maghanap ka ng mas marami pang pagkakakitaan, eh talagang hahabulin ka ng isang lalaki. Talagang uh, mas mamahalin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Bakit po mga kamamay? Kasi iaangat mo ang level ng ganda mo eh. Iaangat mo ang level ng pag-aayos ng sarili mo. Ika nga, magiging high value woman ka sa mata ng isang lalaki, which is, kapag ka nangyari yon, naging high value ka sa mata ng isang lalaki, eh talagang sasambahin ka nila, hahabulin ka nila, at talagang yung mga lalaking yan, eh hindi ka na pakakawalan pa sa kanilang buhay. Bakit? Ang hirap kayang humanap ng isang babae na high value, yung tipong araw-araw nag-aayos, yung tipong araw-araw nagpapaganda, araw-araw nagpapasexy, araw-araw ini-improve ang kanyang katangian. Mga kamamay, kapag kaganyan ka, mga girls, kapag kaganyan ka, nasa iyo ang isang uh, katangiang ganyan na na-araw, na araw-araw ka nag-aayos ng sarili, na nagpapaganda, eh malamang sa malamang, hindi ka papalitan ng isang lalaki. Bakit ka papalitan? Baka mamayang makuha pa nila eh isang mga o isang babae o mga babae na hindi kayang sumabay sa ganda mo, hindi kayang sumabay sa pagiging uh, wais mo. Okay? Kaya mga kamamay, kung dadagdagan mo pa ang uh, oras mo upang i-improve ang sarili mo, para pagandahin ang sarili mo, sigurado ako mga kamamay, hinding hindi ka bibitawan ng isang lalaki at malamang sa malamang, labis ka nitong hahabulin, labis ka nitong aasamin at panggigigilan. Kaya mga kamamay, iangat mo ang level mo ng pag-aayos at pagpapaganda ng iyong sarili para sa ganon, ang isang lalaki ay hindi umalis sa tabi mo. Okay? So number two, Kailangan mo ring iangat ang level ng oras mo sa sarili mo. Yes, mga kamamay, kapag kaganyan, marami kang oras sa sarili mo at hindi ka maraming oras sa isang lalaki, malamang sa malamang, hahanapin niya ang oras mo. Bakit? Eh syempre, hindi ka masyadong nagbibigay ng oras sa lalaki. Hindi ka masyadong nag-a-update, hindi ka masyadong nagte-text, hindi ka masyadong tumatawag, hindi ka masyadong nagdi-demand ng oras. Kapag kaganyan, mga kamamay, nagiging busy ka sa sarili mo, nagiging busy ka upang kumita ng maraming pera, nagiging busy ka upang ayusin ang sarili mo. Sa madaling sabi, hindi masyadong maraming oras ang ibinibigay mo sa lalaki. Kaya yung lalaki lubos na naghahanap ng atensyon mo kasi nga hindi mo siya masyadong binavalidate. Kaya ang lalaki talagang uh, tatanungin ka kung ano palaging ginagawa mo, bakit parang hindi ka na nagpaparamdam masyado sa kanya, hindi ka na nakikipagkita sa kanya na dati-rati naman eh gustong-gusto mo lagi nakausap siya, gustong-gusto mo laging katawagan siya, gustong-gusto mo lagi makipagkita sa kanya. Pero bakit ngayon kukunti na lang yung oras mo sa kanya at ibinigay mo na to sa sarili mo? Siyempre, kapag kaganyan ang gagawin ng mga kamamay, talagang uh, ang lalaki na talaga ang maa-addict sa kahahanap sa'yo. At the same thing, gumaganda pa ang karir mo, nagiging maganda ka pa. Okay, double purpose yan mga kamamay eh. Okay ka na, maganda ka na, sexy ka na, mayaman ka na, tapos yung lalaki maghahabol pa sa'yo. Kasi, possible, kapag hindi siya naghabol sa'yo, maraming mga lalaki ang aaligid sa'yo, maraming mga lalaki ang pupwedeng manligaw sa'yo. Kaya yung lalaki na kukunti ang binibigay mong oras sa kanya, talagang hahabulin ka at aasamin ka na mapasa kanya ka palagi. Okay? So number three, iangat mo rin yung antas ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Okay? Kailangan mga kamamay, yung pagmamahal mo sa sarili mo, ibigay mo. Hindi po pwedeng laging ang mahal mo lamang yung taong nandyan para sa'yo. Hindi po pwedeng ang mahal mo lamang yung asawa mo. Hindi po pwedeng ang sobrang binibigyan mo lang ng pagmamahal yung jowa mo. Kailangan mo rin bigyan ng pagmamahal ang sarili mo. Okay? Bakit? Kasi kapag ka masyado kang nagmahal, yung tipong wala ka nang itinitira sa sarili mo, kapag ka iniwan ka niyan, kawawa ka. Wala ka kasing itinirang pagmamahal sa sarili mo. Yung tipong lagi mong binibigyan ng gamit, binibigyan ng pagkain, binibigyan ng pera, yung oras mo halos umikot na sa kanya, lagi mong itinetext, gusto mo laging mag-update sa kanya, gusto mo laging kausap siya, gusto mo laging katelebabad siya. Kapag ka laging ganyan ang ibinibigay mo sa isang lalaki, yung tipong ibinuhos mo ang lahat ng pagmamahal mo sa kanya, sigurado ako mga kamamay, at the end of the day o pag uh, dumating yung time na iniwan ka niyan, sigurado ako wasak ka. Talagang baka hindi mo kayanin. Yung iba nakakaisip pa ng hindi magagandang bagay kapag kainiwan. Dahil ngayon sa hindi niyo pagmamahal sa inyong sarili. Imbes na mahalin niyo ng sobrang isang lalaki, imbes na mag-invest kayo ng mas maraming pera, panahon, pagmamahal sa isang lalaki, Bakit hindi nyo ito ibigay sa inyong sarili? Mga kamamay, kapag ka mas minahal mo ang sarili mo, konti lang ang pagmamahal na ibinigay mo sa isang lalaki, sigurado ako, kahit sandaanin, kahit magpabali, magpabali-baliktad ang mundo, kapag ka nagkaroon ng uh, pangyayaring iniwan ka ng isang lalaki, hindi ganon kasakit. Bakit? Eh kasi mas minahal mo yung sarili mo. Yung tipong uh, kung sino yung manatili sa buhay mo, siya na lang yung mamahalin mo. Kapag ka ganyan ang motto mo sa sarili mo, kamamay, sigurado ako magiging wise ka sa buhay, magiging wise ka pagdating sa pag-ibig mo, at makakamtan mo ang pagmamahal na deserve mo sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, mas iangat mo ang antas ng pagmamahal mo sa sarili mo kaysa sa ibang tao. Mahalaga yan mga kamamay. And last, iangat mo rin yung antas ng pagiging mabuti mong tao, na mayroon kang mabuting ugali at busilak na puso. Yes mga kamamay, kapag kaganyan, iniangat mo yung pagiging mabait, pagiging mabuti mo sa kapwa, pagkakaroon mo ng busilak na puso, eh talagang ang isang lalaki ay maghahabol at maghahabol sa'yo. Bakit? Eh kasi bibihira na yung mga babaeng ganyan, yung may mabuting kalooban. Yung iba kasi ngayon, karamihan sa mga babae, hindi ko nilalahat, magaganda lang sila. Okay, kaakit-akit at maamo lang ang mukha nila. Meron sila magagandang katawan, sexy, gifted. Okay, sabihin na natin gifted, pero yung ugali nila, toxic. Sa tingin niyo mga kamamay, hahabulin ba sila ng mga kalalakihan? Oo, siguro sa una dahil masisilaw sa ganda, masisilaw sa itsura, masisilaw sa kaseksihan. Pero kapag ka tumagal na sila sa relasyon, pagsisisihan din ng isang lalaki na kung bakit siya pa yung pinili niya. Bakit? Eh kasi mas makikilala niya yung babae kapag ka ah, nakasama na niya sa isang bubong. Oo, maganda. Oo, sexy. Akala nila nakajackpot sila, pero ang totoong jackpot sa buhay, yung mga babaeng merong maganda at busilak na puso, magandang pag-uugali. Kapag kaganyan mga kamamay, eh talagang uh, hahanap-hanapin ka, kaadikan ka ng isang lalaki. Okay? Yung tipong kaya mong tumulong sa mga nangangailangan, sa mga matatanda, kapag ka nakakita ka ng taong walang-wala, nandiyan ka para tulungan sila. So iilan na po yung mga babaeng ganyan. Kaya kung ikaw na nanonood o ikaw, iaangat mo ang antas ng pagiging mabuti, ehemplo sa ibang tao, pagiging uh, busilak ang puso, yung pagiging mabuting tao at merong wasto na pag-uugali, eh talagang uh, kaatatang ka ng maraming mga lalaki. Talagang kahuhumalingan ka ng maraming lalaki. Pero kung iisipin mo ano, ang ugali mo is toxic, pangit na nga ang katawan mo, hindi ka na nga ganong kagandahan, pangit pang ugali mo. Sa palagay mo, sino pang magmamahal sa'yo? Sino pang maghahanap sa'yo? Eh baka mamaya nga, kahit pulubi, hindi ka mahalin kapag kaganyan. Kaya mga kamama, dito sa mundong ibabaw, kahit ano pa ang itsura mo, maganda ka, hindi ka man kagandahan o ano, basta may busilak ang puso, maayos na pag-uugali, sigurado ako maraming tao ang mahuhumaling sa'yo, maraming tao ang uh, matutuwa sa'yo, at maraming kalalakihan ang magiging interesado sa'yo mga kamamay. Kaya ikaw ngayon, simulan mo na kung ang ugali mo is toxic, kung ang ugali mo ay hindi ganun kaganda, basura, baguhin mo mga kamamay. At syempre, kasama na rin yung mga naunang tips ko, idagdag mo na rin at uh, iangat mo ang antas ng mga bagay na yan para sa ganon, maraming kalalakihan ang humabol sa iyo at maraming kalalakihan ang magkandarapa sa paghahabol sa kagaya mo. Ilan lang yan mga kamamay sa mga katangian na po pwede mong iangat at dagdagan o iangat ang antas para sa ganon, mas mahalin ka at mas maging mabuti kang tao, mas maging maganda kang nilalang pagdating sa mata ng isang lalaki. So paano mga kamamay, huwag niyong kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin to para sa mas marami pang love advice na maaari natin pag-usapan sa channel natin. See you for our next vlog. Paalam!